Nung sinusulat ko yung libro na Freedom to Create Wealth, wala akong maibigay na title until it dawned on me na marami sa atin na hindi makahulagpos sa mindsets na nag-aalipin sa atin. Halimbawa na lang, yung paniniwala sa swerte. Ibig sabihin nun, binibigay natin yung ating future doon sa mangyayari, whether luck or bad luck. Pwede rin iniisip natin na ang ating kinabukasan ay nakasalalay sa gobyerno. So in other words, wala sa kamay natin. Pwedeng iniisip natin na ang buhay natin nakasalalay sa economy. In other words, wala sa kamay natin. Pero binigyan tayo ng Panginoon ng ability to create wealth. At sinabi din sa John chapter ten verse ten, I came that you might have life and life more abundantly. Hindi ba dapat lang na alamin natin kung ano ibig sabihin niya noon? Na-realize namin sa aming journey na nag-aalipin sa amin pala ay hindi yung nakapaligid, kundi yung aming pag-iisip. Dahil dati ang iniisip namin, kasalanan ng ibang tao, kaya nagkaganyan kami, hindi kami makaahon kasi dahil sa ekonomiya, until we realize na everything is in our hands pagkasama natin ang Panginoon. Kaya sinulat ko yung title na Freedom to Create Wealth, Finding Purpose, Living with Hope, and Experiencing Success. Hindi ba dapat lang nating malaman kung ano-ano yung mga panikalang nag-aalipin sa atin at tuloy hindi tayo makapag-progress? Kung malalaman natin ito at unti-unti nating kakalagan ang ating sarili sa mga mindset na nag-aalipin sa atin, magkakaroon tayo ng pagbabago. So finding purpose, living with hope, experiencing success, freedom to create wealth. You are free to create wealth.